Hello guys! Welcome back to my channel! Guys, dahil wala na po akong maisip na content, naisip ko po, meron pala akong mga dapat i-erase, i-delete sa gallery ko ng mga video. So ngayon, ang isi-share ko sa inyo is yung aking first surprise birthday. <laughs> Na-surprise po ako sa preparation ng mga taong malapit sa puso ko. Nung time na sana ay mag-for good na ako, mag-for good na, pero syempre hindi pa siguro will ng Panginoon. Hindi pa talaga will kasi nakabalik ako dito sa Hong Kong. Bali, i-share ko po sa inyo kasi gusto ko na pong <laughs> i-delete ang mga old videos ko, photos and videos dahil masyado nang napakarami, libo-libo na po na nakastore dito sa aking phone. So, mauubusan na tayo ng space at napapangiti po ako kapag naaalala ko, napapanood ko tong video na to. Hindi ko pa po ito na-upload before, so i-upload ko po ngayon, although late na, memory lang ba, alaala, para meron akong mapanood in the near future.
Ano na kanta?
Ng ano na, Praise God.
Oh, praise God.
Offering sa
Praise God, sing.
Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above, ye heavenly hosts. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen.
Mangamuyo ta. Langitnon namon nga Dios, Amay gamhanan sa tanan, madamo nga salamat niining adlaw, isa ka adlaw nga puno sang kalipay sa amon Ginoo nga selebrante sa iya nga kaadlawan, si Tita Rose. Kag salamat, Ginoo, nga ikaw ang nagadugang sa iya sang kabuhi, kag kusog, kabakod, maayong lawas, kalipay, kaalam sa gihapon, Ginoo, magamit para gid sa paghimaya sa imo. And even, Lord, sa mga protection mo kag safety mo nga gina Pa-experience sa iya, even, Lord, sa pag-care sa kada isa kag isa sa amon, sa panimalay, kag bisan pa, Ginoo, mga handom niya pa sa kabuhi. Kag ikaw, Ginoo, magapadayon sa iya nga magpanghikot sa iya tagipusoon para sa ministry. And at the same time, Ginoo, ang encouragement nga halin sa imo pulong, mangin encouragement man nga magamit niya, Ginoo, sa iban. O Lord, dalayawon ka gid sang kabuhi niya. Kag salamat, Ginoo, kay isa naman ini ka remembrance, kag at the same time memory, Ginoo, para sa iya ang kaadlawan nga ini sa amon, Ginoo, nga pag-celebrate. Dalayawon ang imong ngalan, sunda kami tanan, kag pakamaayuha ang bug-os nga panimalay nimo diri sa Amazing Grace Baptist Church, ang mga kauturan nga nagapanghikot sang amo sini, Ginoo, nga pag-celebrate. Even, Lord, sa mga nagpabalo sang pagpalangga para sa pagbati sa iya, Ginoo, sa Facebook. Dalayawon gid ikaw, sa imo namon ginabalik ini nga may pagpasalamat. Ang pangalan sang amon Ginoong Hesus, ginadamop ko ini tanan. Amen. Amen.
Sila lang ito. Kita madala. Oo, para makahambal sila nga way tara.
Thank you so much. No, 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 no. Wish. Oh!
Uy, uy, ang ano.
Oh, sige, ready? Tiyo, ano, may nalabot.
Tiyo, nga, di kami
One, two, three, blow! Wow! Tuesday, birthday, ah. Kada ko naman sa inyo, ang
Go! Happy birthday! Ah, dahil ginaganito niyo ako, parang ayaw ko na umuwi ng Bicol. I love you, everyone. Okay. No more Bicol, ah. Kapatid,
No more Bicol si Egypt.
Tambo cards.
Uy, dali kamo di.
This is Julissa. <laughs> Hanggang dito na lamang po ang ating video for today, guys. Hope nag-enjoy din kayo sa na-inspire sa aking video na ito, na i-share sa inyo, na ibahagi sa inyo. Marami pong salamat sa patuloy na panunood <laughs> sa aking mga video, aking mga moment, mga happy moments ng buhay ko. Thank you so much, guys. Thank you, thank you. See you on my next vlog. God bless you. Bye-bye.